Good afternoon. Ang ganda ng bonsai, oh. Wow! Nice. Oh, ang galing. Ang ganda. Ang lapad-lapad, oh. Oh. Bonsai yan. Ang ganda ng kulay. Ito, iba din ang kulay. Kulay green. Tapos, ayan ang bulaklak nila, oh. Ang ganda, oh. Oh. Hmm. Tapos, ayan na, oh. Ang gaganda ng mga bulaklak niya. Wow! Oh. Oh. Ang gaganda ng bulaklak na ganito, oh. Wow! Oh, ang galing, oh. May bulaklak na itong isa, oh. Hmm. Yan, ang bulaklak niya. Ang dami. Oh. Ang dami niyang bulaklak, oh. Yan, green na green. Ang galing. Tapos yun, oh, bonsai pa rin. Hmm. Ano, bonsai, kulay. Ang ganda. Hmm. Nandito kami sa bili, sa bintahan ng palay. Ayan, gilingan ng bigas.